Oktubre taong 2019. Sa ilog nagsimula ang lahat. Isang simpleng tanong, tara, outing, at isang matamis na
Tara!
Mula sa isang araw ng pagkikita, sumunod ang sunod-sunod na lakad, mga plano, tawanan, at lihim na kilig. Hanggang sa puso'y tuluyang bumigay at nauwi sa isang oo sa harap ng huwis. Dalawang pusong pinag-isa, dala'y iisang pangarap, malibot ang buong Pilipinas. Mamasdan ang ganda ng kalikasan at maramdaman ang tibok ng kulturang sariling atin. Kaya't bumili kami ng van, hindi lang basta sasakyan, kundi tahanang magdadala sa amin sa bawat sulok ng bayang sinilangan. Habang hinuhubo pa ang aming camper van, unti-unti naming pinupuntahan ang mga karatig bayan, hinahanap ang mga di pa nararating, sinisisid ang ganda ng mga tanawing minsay lang masulyapan. Ito ang simula ng aming kwento, kwento ng pag-ibig, paglalakbay at pangarap. Kami ang Katripa at ito ang aming biyahe. Mababasa agad sa kilos at mukha ang pananabik. Kulang man sa tulog, ramdam ang sabik dahil sa biyahe namin to. Isang lugar kasi ang matagal na naming dinadaanan. Tahimik, parang laging may kwentong tinatago. Lagi naming iniisip, paano kaya kung puntahan natin yan? Bago pa man ito mawala sa tanaw, bago pa man ito tuluyang mabura sa alaala ng daan. Habang papasok na kami sa destinasyon, ramdam agad ang pag-ulan ng mga nakaraang araw. Maputik, madulas, kaya doble ingat kami sa pagmamaneho. Dito, isang maling kalkula, disgrasya ang kalapit. Pero ayos lang dahil ang mga ganitong landas, kadalasan sila rin ang patungo sa mga hindi malilimutang tanawin. First time naming makakarating dito at baka huli na rin. Kaya ang mindset, sulitin ang bawat hakbang, bawat tanaw, bawat saglit. Ilang minutong pagmamaneho. Ito na kami, ang paanan ng burol na matagal lang nasa likod ng aming mga tanong. Dali-dali kaming nagpark. Bitbit ang gamit, kinasa na ang lahat. Panahon na para akyatin ang burol.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh.
Dala ko to nga eagle oh. Man dito. Ato, ato.
Hold you in my arms, won't
Ato man. Oo, lagi, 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 ato.
The world around could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows.
Alam niyo ba, ang burol ay isang uri ng anyong lupa na mas mababa sa bundok pero may sariling ganda at karakter. Sa Pilipinas, madalas itong makikita sa mga rural na lugar. Tahimik pero sagana sa tanawin at alaala. At ang mga burol tulad nito, unti-unting napupudpud dahil sa ulan, hangin at minsan sa tao na rin. Bawat patak ng panahon, unti-unting nitong binubura ang hugis ng kahapon.
Ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, ooh. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves Mid-August, and I've come out here to say,
Hindi man ito ang pinakamataas na lugar, pero dito, ramdam mo ang taas ng pakiramdam. Lahat ng pagod, putik, at panganib sa daan, sulit sa tanawing hatid ng katahimikan. May mga lugar talagang hindi lang basta pinupuntahan. At itong burol na 'to, kahit pa maubos ang hugis niya sa mga darating na taon, hindi 'to mawawala sa alaala.
Sa bundok ng ano?
Sa bundok na eto. <laughs> Ang ganda pala dito.
Walang katulad.
Walang katulad. <laughs> Hindi mawari ang kagandahan. <laughs> Dito lang yan, sa bundok na eto. <laughs> Dahil dito sa bundok na eto, <laughs> ikaw ay mare-refresh. At bago mapudpud ang bundok na eto, kami ay nakapunta sa taas na eto. <laughs>
Kausapin mo naman sila.
<laughs> Ito, pababa na kami ng bundok. Bilisan mo, baka magkuan.
Baka malaglag.
Baka malaglag yung ano yan dyan. Kami ay pababa na. Pababa ng pababa.
At dito ay maputik.
<laughs> Gaano kaputik? <laughs> Grabe, sigurado pag umuulan dito.
Talagang maputik.
<laughs> Bilisan mo kasi napapagod na mo.
Nang.
Yay!
Yay! We did it!